Diyos ng kalangitan at kulog, pinuno ng mga Diyos, pinakamakapangyarihan, pinakamataas o supremong Diyos ng mga sinaunang Griyego. Sandata, ang kidlat na may kasamang malakas na kulog. Kaya't kilala rin siya Zeus bilang tagapagkulog. Kilalang Jupiter sa Romano habang sa mitolohiyang Etruskano naman siya si Tinia. Hestia, kapatid at asawa ni Zeus, diyosa ng apoyan at tahanan. Pinakamatandang anak na babae ni Kronos at Rhea. Kilala bilang Vesta o Vesta sa Romano. Hermes, Diyos ng komersyo at biyahero. Diyos ng mensahero ng mga diyosa at Diyos at mga diyosa. Gabay ng manlalakbay kabilang ang mga nagbabiyahe patungo sa mundong ilalim. Kilala sa mitolohiyang Romano bilang si Mercurio. Ares, Diyos ng digmaan. Kinakatakutan ng lahat ng mga Griyego ang galit ni Ares. Kabilang sa kanyang katangian ay ang pagiging kaaya-aya at malakas na lalaki subalit laging handang pumaslang. Kilala bilang Marte o Mars sa Romano at Laran naman sa mitolohiyang Etruscan. Poseidon, Diyos ng dagat, lindol at kabayo. Isa sa nagi, na sa mga tatlong naging anak ni na lalaki nina Kronos at Rhea. Sa paglalarawan ng kanyang katangian ay may hawak siyang sandata, piroya o trident. Apollo, Diyos ng araw, liwanag, medisina, propesiya at musika. Anak siyang lalaki ni Zeus kay Leto at kakambal ni Artemis. Binabansagang si Phobos na nangangahulugang maliwanag, nakakasilaw o nagliliyab dahil sa kanyang ka- ka- angking kab- kabataan at kaakit-akit na mukha. Athena, Diyos ng karunungan, digmaan, sining, industriya at hustisya. Katumbas ni Minerva sa mitolohiyang Romano. Isang Parthenos sa wikang Griyego o Birhen. Pinakamarunong at pinakamakapangyarihan sa lahat ng mga diyosa. Aphrodite, diyosa ng kagandahan at pag-ibig. Sinasamba ng mga lalaki at babae sa mundo kapag sila ay nakakaramdam ng pag-ibig. Anak na babae ni Zeus at ni Dione, isang diwata. Kilala siya sa mitolohiyang Romano bilang si Venus o Venus. Demeter, Diyos ng agrikultura at fertilidad. Siya ang nagturo sa mga tao kung paano magtanim at magsaka batay sa mitolohiyang Griyego. Kilala siya bilang Ceres o Ceres sa mitolohiyang Romano. Siya ang pangatlong kapatid na babae ni Zeus.
Artemis, diyosa ng buwan at pangangaso. Dalagang diyosang nagsasanggalang sa proteksyon sa mga kabataan ng mundo. Paboritong hayop ang usa at nagbibigay din ng pagkalinga sa iba't iba, iba pang mababangis at mailap na mga hayop. Kilala bilang si Diana sa mitolohiyang Romano.